Meron na naman tayo nakuha. So great. Bang! Bagong angat. Agoy. Zero grade. Pang! Full platinum. Buddy, welcome back sa ating channel. For today's video ay P-Dirt update na naman tayo mga buddy. And dito na natin nilagay yung ating mga P-Dirt. So transfer na natin dito yung mga P-Dirt natin mga buddy, kasi yung mga nakagroom dito is nasira. Kaya pinalitan natin ng P-Dirt. Same as dito. Ayan, kaka-reset ko lang. Ayan yung paa ko is basang-basa. Ayan. Teka lang, refillan natin ng tubig. Ayan. So yung tubig, dito ako kumuha sa grooming tabs natin. So dito tayo kumuha ng P-Dirt para same lang tubig yung gagamitin natin sa kanila. And pakita natin mga buddy. So may nabenta na dito. Teka, lagyan ko muna yung mga napili dito. Balikan ko kayo. So video na lang natin isa-isa mga buddy. So itong dalawang to mga buddy is nabenta na. So ayan, ito na-sold na to mga buddy kahapon. May bumili na nito. Ayan o, groomable. P-Dirt. Same as dito. Ayan, nasold na din to mga buddy. Ayan. Ayan yung P-Dirt natin. Tapos may dalawa din dito na nasold, which is ito, nakuha na din to. Ayan, nabili na to kahapon. Same as dito. Ayan, mga nasold natin mga buddy. So itong dalawa, sold na to. At yung dalawa dito is sold na. So the rest is bibidyo natin para makita nyo rin mga buddy kung ano pa yung available natin dito. Ayan, available to mga buddy. Ito. Teka, ang hina ng ating flashlight. Anong nangyari? Ayan. So, ayan, mga available natin to na groomable mga buddy. So, isa-isa ko kasi sa inyo ipapakita yung mga available natin. Ayan, available din to.
Ayan, kung gusto nyo to mga buddy, i-screenshot nyo lang kung anong tank yan mga buddy. Dapat pala lagyan natin ng numbers, no? Isa-isa para alam natin kung saan tayo pipili. Ayan, ito second layer to. Ayan. Feed earth. Ito, ang groomable. Pogi din ito, oh. Ito. Siya. Ito, available din to. Ito, maganda to, oh. Round tail talaga. And full platinum. Ayan mga buddy. Ang pogi. Zoom natin ng konti. Yun, oh. Diba? Ito din, pogi din. Full platinum. Ayan siya. Isa-isa natin bibidyohan. Yan, mga available natin yan mga buddy. Lahat ng dito sa second layer, available lahat yan mga buddy. Siya at ito. Ito may clot ng konti sa caudal pero ang popogi. Ito ang pogi nito mga buddy. Laki na ng ears. So dito tayo sa third layer. Punta natin. Rekta na agad. Ayan. Pogi din. Bang. Maliit pa yung tenga pero malaki yung katawan. Same as dito. Black ears. Groomable. Maganda, pantay yung tenga. Ito din. Pogi din to. Yan. Same as dito. Teka. Ayan, ito tubig. Ayan. Hala. <laughs> Kakabidyo natin. Nag-overflow na yung tubig. Balik tayo. Ayan, oh. Diba? Ayan siya.
Ganda naman ito. Laki ng dorsal. Maliit pa yung ears. Yung andito, same lang. Maliit pa yung mga ears. Dito din. Ito, maganda to. Groomable. Big dorsal. Pogi. Same as dito. Ayan. Tapos, meron papakita sa inyo mga buddy. Dito tayo. Meron din kasing p-dart dito. Na ito, mas malaki yung tenga ng dito. Ayan siya, mga show grade na to mga buddy. Show grade! Bang! Diba? Itong isa, videohan din natin tong katabi. Ito naman yung katabi niya. Bang! Oh. Pogi! Linis pa ng katawan. Okay. Balik tayo. Yan. Dito, walang laman. Dito. Ito, meron tayong Red Dragon na nabenta na. Ito, sold na to mga buddy. May nabili na nito. Half Moon. Ito, punit. Ito, show grade. Malaki yung tenga mga buddy. Pakita ko sa inyo. Bang! Diba? Oh, same as dito. Ayan, mga show grade na to mga buddy. Show grade. Ayan, kailangan natin kuskusin to ng green sponge para malinis tignan. Second layer. Same lang, mga show grade. Laki ng caudal fin nito, parang half moon. Oh, diba? Yung katabi niya, nagpakita. Bang! <laughs> Ang laki ng tenga. Oy! Baka show grade yan. Same as dito. Dami pa ng show grade dito. Teka, video natin isa-isa. Di ba?
Oh. Show grade. Dito walang laman, nabenta na. Dito kailangan natin i-reset. Pero pogi yung andito mga buddy, malumot lang. Nakatago sa lumot. Ang tunay na pogi. Same as dito, nasa lumot lang. Pero malaki ang tenga nito. Aroroy! Diba? Ito, mga groomable. Same as dito. Ito, groomable. Dito wala lang laman. Yan na. Kuha pa tayo. Oh, hoy. Alright. Ito pa, mga malalaki yung tenga talaga. Up, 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 up. Yeah. Bang. Tara, lipat natin sa tank. Dito natin lalagay mga buddy. So, malinis na. Ayun na sa kabila. Yan yung kanina. Eh, ito yung lalagay natin. Groomable. Let's go. So, eto na mga buddy. Yan yung mga hinulog natin dito. Oh, teka, post natin. Eto na. Bang. Hinulog natin dito. Groomable. Oh, diba? Second layer. Nag-leak po. Aroroy.
Isda. Isda. Ito, maganda. Grumaball. Third layer. Kulang ng anim. Wala naman, kukuha tayo ngayon. Kulang isa. Meron na naman tayo nakuha show grade. Bang! Bagong angat. Agoy. Show grade. Pang! Full platinum. Ay, nako, nako, nako. May mancha.
1.5 na lang yan, buddy.
<laughs> Madumi ka man sa paningin, 1.5 ka pa din. Eto na, mga buddy. Hulog na natin sa tank. Itong anim. Ang bigat, ang bigat, ang bigat. Teka lang, balikan ko kayo. Eto na siya, mga buddy. Yung dinagdag natin. Oh, diba? Grumaball. Hey. So, yun lang mga buddy. So, nalinisan natin tong anim. Then, bukas na naman yung iba. Marami pa oh. Sa baba. Yun lang. Mag-comment kayo dyan sa baba. Para may chance manalo ng Grumaball feeder. Bye! Peace out.